Hello guys! Magandang hapon. Yan, kararating lang ako. May na-receive akong ano tawag dito?
Wow!
Yan, deliver po sa akin. Unbox po natin kung ano to. Ito napaka-importante sa akin na binili ko sa <coughs> excuse me. <coughs> May ubo talaga. Yan. Try natin kung maganda to. Ano to sa akin. The best ito sa akin pag ginamit ko to. Ayan. Ito matagal ko nang hinihintay at hinahanap. Sana all. Sana maganda siya. Yan. Guys, unbox natin to. Pag nakita ko siya, akin siya. Ay, pag nakita ko siya, maganda siya, akin siya. Pero pag hindi maganda, ay di, ayoko na, sa kanya na. Okay, ready? Hello guys, ayan, nabili ko na to. Ay, dineliver pala. Ayan. For today's video guys, mag-unbox tayo ng pinadeliver ko. Ito yung napaka-importante sa akin guys. Kalam nyo kung ano. Matagal ko na itong gustong bilihin. Kanya lang, hindi ako marunong magpa-deliver nito. Kaya ito guys. Charan! Ito na guys! Charan! Maganda kaya to. Ito yung alam nyo, gagamitin ko ito. Ay, nalaglag. Gagamitin ko ito at ito ay, at sana maganda siya. Yun. Ito yung wireless mic!
Wow!
<laughs> Ayan, kailangan ko talaga to. Kasi, syempre, pag malayo ka at may gusto kang gusto yan, try natin ito syempre. Ay, charan! Lagyan natin basura at magagalit yung mga maglilinis. Yan, tapos ito yan. Dito yung nilalagay guys. Kaya mas kahit malayo ka, 10 meters yata to. Yan, isisipit natin. So, yun guys. Yan, yan, mas, yan, ganyan.
Dito.
Tapos, ito ilalagay sa iPad. Ayun o, ayun o. Ganun siya, yung nasa picture na yun. Ganon. Ganon. Tapos, ilalagay niya doon dito. Ito, ito, ito.
Amazing.
Ayan. Tapos, meron siyang guide kung paano mo gagawin. Yan. Tapos, meron siyang line slow. May line slow. Meron din siyang ganito. Ayan, guys. Ay, ganyan siya, oh. Ganyan, dapat. Yan. Tapos, ito, magiging ganyan. Tapos, ito. Tapos, ganito na.
Charger yon, charger.
Charger. Tapos, ito ay charger pa pala.
Connector.
May charger. So, teka lang guys. Ito. Bongga! Ganda pala nito. Mura lang to guys. Yung mga katulad ko nagbablog, kailangan talaga to guys. Gusto ko lang talaga tong ano. So, syempre, may dream ka, kaya lahat gagawin mo. Effort, effort, effort. Yan guys, yung charger. Ito siya, may charger. O, diba? Paran! Paran! Ayan. Ito, meron USB to. Tapos ito yung ano, isasaksak. Ano na isasaksak dito?
Yung dun.
<clears throat> Ah, china-charge din siya. Eto, china-charge din.
Oo.
No, ang dami, puro may charge. I-charge mo din siya. Tapos, eto, i-charge mo din.
Hmm, di ata.
Hindi yata, teka lang.
Yun lang.
Ah, ito, china-charge din.
Ay, oo.
Lahat china-charge, guys. Kailangan full charge to talaga, guys. Try natin, guys. So, yun, guys. At nakita ko na at ay, nabili ko na ang gusto ko. At marami pa akong gustong bilhin. Sana makabili pa ako ng mas maganda at mas, ano to, mas malaki dito. Tapos yung, alam niyo guys, yung dalawahan. Meron yung dalawahan, yung isa sa akin, isa ka dun sa viewers at saka isa dun sa nagsasalita. So, hindi pa muna ngayon kasi cannot afford ito. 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 Muna ang mumurahin lang na tayo. Mura lang ito. Magkano ito ata yun?
262.
Ha?
262.
262 lang guys. Afford na afford, di ba? Yung mga bago dyan, ay yung mga ano, nagko-content dyan, pwedeng pwede ito yan. Guys, salamat po at sana po nag-enjoy po kayo sa pinanood ko. Bye-bye! Thanks for watching!